Nasawi sa kamay mismo ng sariling apo ang isang lolo sa Himamaylan, Negros Occidental. Hawak na ng mga otoridad ang sospek na ang sabi ay may nag-utos lang sa kanya para gawin ang krimen. Yun nga lang, guni-guni lang daw ito ng lalaki. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Makantan.
Kalunos-lunos ang sinapit ng isang lolo sa syudad ng Himamaylan, Negros Occidental matapos siyang pagtatagain hanggang sa mamatay. Ang salarin sa brutal niyang kamatayan, ang sarili niyang apo.
Masaya pang nakikisayaw ang 80 anyos na si Eugenio Elentorio o Lolo Enyo sa 18th birthday ng kanyang apo noong April 16. Kaya hindi akalain ng kanyang mga kaanak na ito na pala ang huling sayaw ni Lolo. Araw ng Lunes o isang linggo makalipas ang kasiyahan, pinuntahan daw ng kanyang manugang ang matanda sa bahay nito sa Sitio Malusay, Barangay Karadyoan para ayahing magkape. Yun nga lang, wala si Lolo. Kaya umalis na ang manugang pero nagimbal siya dahil habang naglalakad, may naaninag siyang duguan sa tabi ng fish pond. Si Lolo Enyo, puno ng taga sa kamay, ulo, at sa leeg na halos maputol na sa laki at dami ng tama. Sa investigasyon, nalaman na ang salarin, mismong apo pa pala ni Lolo Henyo.
Si Kwa, nakita niya na si kapatid niya at tumaga sa lolo niya.
Ah, nakita niya sir na tinataga.
At yes ma'am. Yes ma'am. At sinabihan siya, yung suspect, na Brad, si lolo patay na. Wala siyang imik kasi nakita niya na yung kapatid niya hindi sa matinong pag-iisip.
Nang ibaba na raw ng 24 anyos na suspect ang murder weapon na itak, doon na nag-report ang testigo sa mga pulis. Hindi na dinatnan ng mga otoridad ang suspect, pero noong araw din na yon, mismong mga kaanak na nito ang nagdala sa kanya sa pulis. At nang tanungin ng mga pulis ang suspect, hindi ito makasagot ng maayos.
According sa kan ma'am, sa nanay ng suspect, mga almost one week na na depress yung suspect natin. Na-notice nila na hindi sa tamang pag-iisip. Based sa statement ng suspect na meron daw nag-uutos sa kanya na patayin yung lolo niya. Parang guni-guni lang niya.
Nasa kustodiya na ng Himamaylan Police ang suspect pero magkakaroon pa raw ng mas malalim na investigasyon. Ang pamilya ni Lolo Henyo tumanggi na munang magbigay ng pahayag dahil hindi pa raw nila lubos maisip kung paano nauwi ang lahat sa brutal na kamatayan ng biktima.
Masakit mawala ng mahal sa buhay sa karumal-dumal na paraan, pero mas doble ang sakit kung kadugo pa ang mismong salarin sa krimen. Mobile Journal, Kyla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Nakakabilib ang kayang gawin ngayon ng teknolohiya, pero umabot rin tayo sa puntong nakakapangilabot na rin ang nagagawa nito dahil sinasamantala ng ilan. Isa nga sa ginamit sa kumakalat ngayong deepfake audio ay boses ni Pangulong Bongbong Marcos. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Nagbabala ang palasyo kaugnay ng kumakalat na manipulated audio ni Pangulong Bongbong Marcos sa social media.
Nagbigay na po ako ng go signal sa ating mga kinatawan na gawin ang nararapat gawin kung sakaling umatake ulit ang puwersa ng China. Hindi ko na po mapapayagan pa na mas maraming Pilipino ang masaktan sa laban na ito. We cannot compromise even a single individual just to protect what is rightfully belongs to us. Kung umatake ang China, atakehin din nila.
Sa ngayon burado ng video sa YouTube, tila boses ni Pangulong Bongbong Marcos ang nagsasalita at nagbibigay ng direktiba sa Armed Forces of the Philippines sa gitna ng umiinit na tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Pero ang boses na yan, manipulated lamang gamit ang Artificial Intelligence o AI. Ayon sa Presidential Communications Office, walang ganitong marching order si PBBM. Kumikilos na raw ang mga ahensya ng pamahalaan sa pagsugpo sa fake news at disinformation. Sa Pilipinas, hindi lang mga opisyal ng gobyerno ang biktima ng deepfake. Karaniwan, biktima ang mga public figure at artista. Pero paano nga ba malalaman kung peke o manipulated ang audio o video?
Pag tiningnan nyo yung visual na deepfake, hindi pa rin siya perfect kasi nasa ano na tayo eh, nasa HD na tayo, 'di ba? Nasa 4K. So kung titingnan mo, nilagyan nila ng mask, hindi pa siya perfected. Two-dimensional siya. So yung titingnan nyo, number one, titingnan nyo kung blurry ba yung face. One-dimensional. Yun yung unang titingnan nyo. Titingnan nyo ngayon yung pangalawa, nagsisync ba yung audio sa mouth? Okay? Yun yung pangalawang palatandaan, visually. Pangatlo naman, pag tiningnan nyo yung mata, medyo unnatural na siya.
Yung movement, yeah.
Di ba? Pumipikit lang pero hindi siya gumagalaw. So yun yung mga mabilisang palatandaan para ma-identify yung deepfake.
Ang pinakamahalaga sa lahat, maging mapanuri raw sa source ng video. Halimbawa sa Pangulo, tiyaking nanggaling ito sa lehitimong government page o media outlet. Una na nagpahayag ng pagkabahala ang Department of Information and Communications Technology sa nangyari. Usapin daw kasi ito ng national security at dawit ang kapakanan ng publiko. Nagbabala rin ang DICT na maaaring magamit ang AI sa darating na 2025 elections. Sa panahon ngayon, hindi lahat ng nakikita o naririnig dapat agad paniwalaan. Maging mapanuri sa lahat ng bagay sa social media ngayong panahon ng AI. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Iba't ibang trabaho ang pinasok ng isang lalaki sa Quezon Province para matustusan ang kanyang pag-aaral bilang mechanical engineer. Pero imbis na makagraduate, ngayong taon, nauudlot ito dahil tinamaan siya ng kakaibang uri ng cancer. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Matayog ang pangarap ng isang college student na nakilala ko mula Quezon Province. Pero may humahadlang sa kanya ngayon upang makamit ito. Isang kakaibang uri ng cancer. Siya si Roy, 22 anyos, mechanical engineering student sa weekdays at isa namang barbero kapag weekend. Si Roy graduating na sana ngayong taon, pero tinamaan siya ng cancer na nagsimula lang daw sa tumubong maliit na kulani sa kanyang leeg nito lang Disyembre.
Nung nag-start daw, parang maliit lang na parang mga jolen. Tapos, habang tumatagal, parang nagkakaroon siya ng madaming maliliit na bukol. Tapos, umaangat siya, nagsasama-sama sila. Hanggang dito na siya sa parang bandang baba ng tenga. Tapos tumitigas na siya.
Matapos sumailalim sa CT scan at biopsy, napag-alaman na si Roy meron palang sinonasal carcinoma, kung saan may mga bukol na tumutubo sa paligid ng kanyang ilong.
Itong mga type ng cancer na ito, they are actually very rare. So, but the thing about these cancers is they are very aggressive to the point na paakyat yung ano niya, invasion. So aside sa mata, pwede din madamay din ang skull base and eventually ang utak. Pwede din siya mag-spread sa lungs, pwede din siya mag-spread sa bones, or pwede siya makaramdam ng bone pains or joint pains.
Nitong nakaraang linggo, nagsimula nang sumakit ang iba't ibang parte ng katawan ni Roy. Hirap na rin siyang tumayo at lumakad dahil masakit na ang kanyang likod, balakang at tuhod. Ultimo nga raw paghinga, hirap na rin siya.
Sabi niya, yung last niyang update, yung parang bukol, parang nasa panga niya na rin. Kaya nahihirapan na siyang medyo kumain. Pati nga daw yung dila niya parang naninigas na rin kasi parang napupush na po nung bukol din yung dila niya. Yung parang cancerous tumor sa ilong niya, tinutulak yung mata niya.
Lumabo na rin ang mga mata ni Roy. Ayon kay ENT Dr. Albert Baloco, environmental exposure ang kadalasang dahilan sa pagkakaroon ng paranasal sinuses cancer.
Exposure to dust or dust especially sa workplace, wood dust, or if not, mga inhalants or di kaya ay yung sa mga paints, yon or chemicals. So other risk factors would include smoke, second-hand exposure sa smoke.
Walang bisyo si Roy, pero paniwala ng kanyang pamilya, maaaring may kinalaman ang kanyang trabaho at kapaligiran.
Ang kanyang course ay medyo nagwi-welding-welding sila. So titignan din na baka yung usok na naamoy niya kapag ka nagpuputol sila ng mga bakal, babarbero din po siya. So hindi ko alam kung pwede yung maliliit na mga particles ng buhok kung pwede maging cause yun.
Sa ngayon, hindi pa nauoperahan si Roy dahil marami pang test na hinihintay at dapat gawin sa kanya. Kaya naman ang kanyang pamilya, nananawagan po ng tulong.
Para sa mga iba pa po niya mga test, tas mga laboratories, tsaka yung pang-araw-araw na gastos kasi from Quezon Province, tapos nasa Manila siya ngayon. Pa kami noon ng tirahan. So talagang napakagastos. Kaya ano man po yung tulong na maibibigay ay pinagpapasalamat po namin.
Ako po si Mobile Journal Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.